Karamihan sa mga tao ay unti-unting nalulubog sa mga toxic na relasyon. Sa simula, normal lang lahat. May mga biruan, kabaitan, at mga pangako. Pagkalipas ng mga buwan, saka lang nila napapansin na sila ay nadidrain, minamanipula o niloloko. Huli na, durog na ang tiwala, basag na ang pananalig, at ninakaw na ang peace of mind. Dito naiiba ang mga introvert. Ang kanilang pagiging sensitibo ay parehong kalasag at sandata. Hindi nila kailangan ng mahabang panahon. Minsan sa loob lang ng isang minuto o anim na pung segundo, alam na nila ang totoo. Hindi ito mahika o pagiging negative. Isa itong kakayahang hinasa ng mga taon ng pananahimik, pagmamasid at pamumuhay sa gilid ng maingay na lipunan. Habang ang iba ay nadadala ng karisma at anyo, ang mga introvert ay nakafocus sa mga hindi nakikitang wika. Yung mga bagay na hindi kayang itago ng maskara. Nagmamasid sila na parang isang lawin. Narito ang mga paraan kung paano natutukoy ng mga introvert ang isang toxic na tao sa loob lang ng anim na pung segundo. Number one. Ang Aura Crash Test. Bawat tao ay may dalang natatanging enerhiya, kahit hindi nila ito napapansin. May mga taong pagpasok pa lang sa isang lugar ay parang may dalang liwanag na. Nagiging mas magaan ang mga usapan, kumakalma ang paligid, at parang mas mainit ang hangin. Pero may iba namang pagdumating ay biglang bumibigat ang atmosphere, parang lumiliit ang liwanag, at hindi mo alam kung bakit, pero parang biglang nakaka-drain ang paligid. Ang mga introvert ay sobrang sensitibo dito. Sa loob lang ng ilang segundo, alam na nila kung ang isang tao ay nakakapagbigay ng kapanatagan o ang kabaliktaran. Kahit gaano kaayos ang itsura ng isang toxic na tao, hindi nila kayang itago ang enerhiya nila. Hindi sila nagbibigay ng lakas, nangunguha sila. Para sa mga introvert, hindi lang ito masamang pakiramdam. Para itong alarmang pinapadala ng katawan nila bago pa maunawaan ng isip kung ano ang mali. Bigla silang nakakaramdam ng paninikip sa dibdib, banayad na sakit ng ulo, o simpleng pagnanais na lumayo. Ang iba ay hindi pinapansin ito at sinasabing guni-guni lang. Pero para sa mga introvert, mahalagang senyales ito at dapat pakinggan. Parang pagtayo, malapit sa sirang kable ng kuryente. Kahit walang nakikitang apoy, ramdam mo ang panganib dahil sa kakaibang ugong sa hangin. Karamihan ay nare-realize lang ang bigat matapos ang ilang buwan, pagkatapos silang maubos ng manipulasyon o negatibong enerhiya. Pero ang mga introvert agad nakikita ang panganib. Para sa kanila, hindi kailanman nagsisinungaling ang aura. Kapag bumangga ito sa kanilang panloob na katahimikan, hindi nila ito binabaliwala. Alam nila agad na ang tunay na kapayapaan ay hindi dapat pinipilit, kaya't umaatras sila bago pa sila masira.
Number two, ang speed trap. Madalas nagtatago ang mga toxic na tao sa bilis. Binobomba nila ang usapan ng mga sunod-sunod na salita. Pinipilit kang magdesisyon agad o minamadali ang takbo ng interaksyon para wala ka ng oras para mag-isip. Hindi ito natural na bilis. Taktika ito. Para sa karamihan, nakaka-overwhelm ito, pero mahirap ipaliwanag kung bakit. Para sa mga introvert, instant red flag ito. Mas komportable ang mga introvert sa mabagal na ritmo. Humihinto muna sila bago magsalita, nagmumuni-muni bago magdesisyon, at ayaw nilang minamadali sa pagpili. Kaya kapag may lumapit sa kanila na sobrang bilis magsalita, sobrang magpatawa, o pilit na humihingi ng mabilis na sagot, agad nilang mararamdaman ang pressure. At alam nila na hindi ito authentic. Ito ay manipulasyon na nagbabalatkayo bilang kasiyahan. Matagal nang taktika ang ganito. Guluhin ang isip para hindi makapagsuri ang isang tao. Ang mga mabilis magsalita ay gumagawa ng pekeng sense of urgency dahil alam nila na ang pag-aatubili ay maglalantad ng totoo nilang intensyon. Pero immune dito ang mga introvert. Sinasabi ng panloob nilang anchor na hindi ito koneksyon, ito ay kontrol. Kaya imbes na magpahila sa agos, lalo silang bumabagal. Inoobserbahan kung gaano kadesperado yung toxic na tao na iwasan ang katahimikan. Ang tunay na makikipag-ugnayan ay hindi takot sa katahimikan. Ang tiwala ay hindi kailanman minamadali. At nakikita agad ito ng mga introvert sa unang minuto pa lang, kung saan ang iba ay nalilito at akala ay karisma ang bilis. Nababasa ito ng mga introvert bilang pressure. At para sa kanila, ang pressure ay palatandaan ng toxicity. Number three, ang pagbabanggaan ng mga hangganan. Mahalaga ang mga boundaries para sa mga introvert. Nakasalalay dito ang kanilang kapayapaan. Kaya mabilis nilang napapansin ang kahit maliit na paglabag. Ang isang toxic na tao ay madalas magsimula sa maliliit na pagsubok. Halimbawa, pagsabat habang nagsasalita ka, paglapit ng sobra kahit walang pahintulot, hindi pagpansin sa mga kagustuhan mo, o pagbibitaw ng mga biro na may bahid ng pananakit. Para sa karamihan, maliit na mga bagay lang ito, pero para sa mga introvert, malinaw itong babala. Alam nila na ang mga toxic ay hindi agad gumagawa ng malalaking pagtataksil. Nagsisimula sila sa mga maliliit na pagsubok. Sinusubok kung gaano kalaki ang kaya nilang gawin nang hindi napapansin. Kapag pinabayaan, mas lalakas ang loob nila. Dahil nakaranas na sila nito dati, agad itong nararamdaman ng mga introvert. Maaaring hindi sila magpakita ng reaksyon, pero sa loob nila, nakatatak ka na.
Ang respeto ay natural at magaan. Hindi mo na kailangan alalahanin. Pero ang kawalan ng respeto, kahit maliit lang, ay parang bubog na tumutusok. Para sa mga introvert, ang mga ganitong kilos ay hindi aksidente, kundi ensayo para sa mas malalaking paglabag. Kaya't kung nababahala ang isang introvert dahil sa pagputol ng kanilang sinasabi o sa pagbabalewala ng kanilang opinyon, hindi nila ito basta kinakalimutan. Alam nilang nagsisimula na ang pattern. Sa unang minuto pa lang, alam na nila kung marunong bang rumespeto ang isang tao o kung may balak itong guluhin ang kanilang mundo. Number four, ang pagdulas ng maskara. Walang maskara ang panghabang buhay. Kahit ang pinakasanay ng mga toxic na tao, yung mga magagaling magsalita, yung mukhang leader, o yung sobrang mabait, dumarating ang oras na nadudulas din ang maskara nila. Para sa iba, kailangan ng mahabang panahon bago nila ito mapansin. Pero para sa mga introvert, ilang segundo lang, minsan isang tingin lang, isang salita, o isang ekspresyon lang, sapat na. Halimbawa, isang ngiting mayabang kapag may nagkamali, isang biro na may talim, isang kidlat ng inggit sa mata kapag may ibang pinupuri. Para sa karamihan, maliit lang ito at madaling palampasin. Pero para sa mga introvert, ito ay malinaw na palatandaan. Ito ang tunay na kulay ng taong yon. Dahil hindi lang sila nakikinig sa mga sinasabi, mas mabilis nila nakikita ang inggit, bitterness o kayabangan. At kapag nakita nila ito, hindi nila ito kakalimutan. Iniimbak nila ito ng malinaw, hindi dahil sa paranoia, kundi dahil sa katotohanan. Isang bahagyang pagdulas lang ng maskara, sapat na. Yung iba, maaaring idahilan lang nila na baka stress lang o lahat ng tao ay nagkakamali. Pero para sa mga introvert, alam nilang hindi yon basta nadulas. Yun ang katotohanan. Lumabas bago muling maitago. Habang ang iba ay naluloko sa mahabang panahon ng pagpapanggap, ang mga introvert ay nagtitiwala sa ilang segundo na paglitaw ng katotohanan. Number five, ang social weather change. Parang mga tagapagbantay ng panahon ng mga introvert pagdating sa emosyon. Hindi lang sila nakikinig sa mga salita, nararamdaman nila ang hangin ng paligid. Kapag may toxic na tao, para itong araw na biglang natakpan ng ulap. Humihina ang tawanan, nagbabago ang usapan, nagiging mabigat ang paligid. Kadalasan hindi ito napapansin ng iba, pero ang mga introvert, ramdam nila agad. Hindi ito guni-guni, ito ay empatiya na malinaw at malalim. Yung isang buntong hininga, maliit na kunot ng noo, pilit na tawa, ay parang pagbabago ng hangin na ramdam agad nila. Hindi nila ito nakikita bilang aksidente. Alam nila na may mga tao talaga na may dalang bigat kahit wala pang sinasabi. Ang isang toxic na tao ay nagdadala ng tensyon. Binabaluktot nila ang mood ng grupo at ang mga introvert na sanay sa mga detalye ay nahuhuli ito sa ilang segundo lang. Hindi na nila kailangan ng mga dramatic na gulo para malaman. Dumating na ang bagyo, tahimik pero sigurado.
Number six, ang disguise na tono. Ang salita ay kayang magsinungaling, pero ang tono hindi. Madalas gumamit ng magandang salita ang mga toxic na tao, pero ang boses nila ang nagbubunyag ng totoo. Halimbawa, yung papuri na may halong inggit, payong kaibigan na may kasamang pangungutya, matatamis na salita pero may tinatagong galit. Lahat ito nadidinig ng mga introvert. Habang ang iba ay nakatuon sa mismong sinasabi, ang mga introvert ay nakikinig sa kung paano ito hinahatid ng isang tao. Ang tunog ay may mas malalim na kahulugan kaysa sa mga salita. Ramdam agad ng mga introvert ang kababawan, ang peke at ang hindi pagkakatugma ng sinasabi sa totoong iniisip. Kadalasan ilang linya pa lang ng pag-uusap, nahuhuli na nila ang disconnection. Ang bibig ay nagsasabi ng kabutihan, pero ang loob ay puno ng pait. Sa iba, invisible ito, pero sa mga introvert, malinaw na malinaw ito. Kaya hindi sila nadadala ng mga matatamis na salita. Alam nila na ang tono ay mas accurate para malaman ang intensyon ng isang tao. At kapag hindi tugma ang dalawa, alam nilang nagsisimula ng mag-crack ang maskara. Number seven, ang gap sa pakikinig. Bihira ang totoong pakikinig at agad itong napapansin ng mga introvert kapag wala ito. Madalas magpanggap ang mga toxic na tao na nakikinig, tumatango, nagsasabi ng oo, pero ang isip nila ay nasa unahan na. Hindi sila nag-a-absorb ng mga salita, naghahanda lang sila kung paano ulit sila makakalamang sa usapan. Agad nahuhuli ng mga introvert ang pagkainip na ito. Ramdam nila ang pagkabalisa, ang mata na palipat-lipat, ang kawalan ng presensya. Ilang segundo lang, alam nilang hindi ito pakikinig. Palabas lang. At ang palabas ay laging tungkol sa sarili, hindi sa tunay na koneksyon. Para sa mga introvert, ang pakikinig ay respeto. Ang paghihintay sa salita ng iba ay isang uri ng pag-aalaga. Kaya kapag kabaliktaran ang nakita nila, yung mababaw at peke ang atensyon, itinatala nila ito agad bilang babala. Sa paraang yon, nalalantad ang toxic na tao sa kung gaano lang kaliit na space ang ibinibigay nila sa iba. At para sa mga introvert, mas malakas pa sa salita ang gap na yon. Number eight, ang identity flex. Ang pagiging totoo ay hindi dapat basta-basta nagbabago, pero ang mga toxic na tao ay mabilis nagpapalit ng anyo. Madaling napapansin ng mga introvert kapag biglang nag-iiba ang ugali ng isang tao depende sa kanyang kasama. Sa isang grupo, mabait at mapagkumbaba siya, pero sa iba naman, mayabang at malupit. Para sa karamihan, mukha lang itong adaptability, pero hindi ganun ang basa dito ng mga introvert. Nakikita nila ang pagbabago sa tindig, ang tono na nag-iiba, ang biglaang pagbaliktad ng prinsipyo.
Para sa kanila, hindi ito flexibility. Ito ay performance. Ang consistency ang wika ng katotohanan. Ang inconsistency ay taktika ng manipulasyon. At kapag sobrang dali para sa isang tao ang magbago ng identity, hindi ito tinatanggap ng mga introvert na pagiging social. Nakikita nila ito bilang instability, isang maskarang nag-a-adjust para sa survival. Sa unang minuto pa lang, alam na nila na hindi ito pagiging totoo. Ito yung taong magsasabi ng kahit ano basta may pakinabang. At yon ang pinakamalinaw na palatandaan sa lahat. Number nine. Ang silent scramble. Ang katahimikan ay parang salamin at hindi ito kayang tiisin ng mga taong toxic. Para sa kanila, delikado ang walang laman na espasyo dahil doon lumalabas ang mga crack sa kanilang pagkukunwari. Alam ito ng mga introvert, kaya minsan hinahayaan nilang tumagal ang katahimikan bilang pagsubok. Hindi sila nagmamadaling punan ng pagitan. Pinapabayaan nilang huminga ang sandali at saka sila mag-oobserba. Kung ang kaharap ay panatag, komportable sila sa katahimikan, ngumingiti, nagre-relax, o basta hinahayaan ang sandali na umiral ng walang kaba. Pero kung toxic, doon nagsisimula ang kaba. Sila ay nagkikwento ng sobra, nagsasalita ng walang direksyon, bumibitaw ng mga biro na hindi tumatama, o pilit na itinutulak ang usapan sa kakaibang direksyon. Para bang ang katahimikan ay vacuum na hinihigop ang kanilang maskara at inilalantad ang totoong insecurity. Para sa mga introvert, sapat na yon. Hindi na nila kailangan magtanong ng mga malalalim na bagay. Kusa nang lumalabas ang katotohanan. Halimbawa, yung inipit na inggit na nakatago sa biro, bitterness na lumalabas sa walang ingat na salita, o kontrol na nakikita sa desperadong pagtatangkang dominahin ang katahimikan. Ang mga bitak ay lumilitaw at eksperto ang mga introvert sa pagtingin sa mga maliliit na senyales. Kadalasan hindi ito napapansin ng iba dahil abala sila para i-save yung awkward na sandali. Pero ang mga introvert, hindi sila matitinag. Alam nila na ang katahimikan ay hindi nakakailang. Ito ay naglalantad. Sa unang minuto pa lang ng pananahimik, nakikita na nila kung panatag ba ang isang tao o kung may tinatago pala itong pagiging toxic. At number ten, ang pressure pulse. Ang manipulasyon ay bihirang ipakita ng direkta. Madalas itong dumadaan bilang pagmamadali. Pahiram lang ng kaunting oras. Hindi pwede bukas, ngayon na. Huwag mo nang pag-isipan, gawin mo na lang. Kaya karamihan sa mga tao ay napipilitan, kahit hindi komportable, para maiwasan ang awkward na sitwasyon. Pero ang mga introvert, agad nararamdaman ang panlilinlang. Parang radar ang sistema nila. Kapag may biglang nagmamadali o namimilit, kahit gaano kaliit, ramdam nila agad. Hindi ito parang normal na pabor. Pakiramdam nila ito ay panghihimasok.
Yung bigat ng pagmamadali ay may kakaibang dalang enerhiya, parang sign ng pagkontrol. Maaaring hindi nila banggitin kaagad, pero nakikita nila ang babala. Ang taong namimilit mula sa simula ay hindi naghahanap ng totoong pakikipag-ugnayan. Sinusubukan nilang mangibabaw. At sa likod ng lahat ng toxicity, laging may kontrol. Habang ang iba ay nagpapadala at nagsasabing, sige na nga, minsan lang naman, ang mga introvert ay tahimik na tumatanggi. Alam nila na ang tunay na relasyon ay may oras, kalayaan at espasyo. Kung wala yon sa unang pagkikita, tapos na ang istorya bago pa magsimula. Hindi kailangan ng mga introvert ng mahabang panahon para makita ang hindi nakikita ng iba. Mas matalas ang kanilang radar, mas detalyado ang kanilang pakiramdam, at mas matibay ang kanilang pasensya dahil sa katahimikan. Sa loob lang ng anim na pung segundo, natutukoy na nila ang mga bitak, yung aurang nakaka-drain, yung pressure na mapanlinlang, at yung tonong nagtataksil. Hindi ito paranoia, ito ay survival. Sapat na ang dami ng dinaanan nilang nakaka-drain na mga tao para maunawaan nila kung gaano kahalaga na bantayan ang kanilang kapayapaan. Kaya ang tahimik nilang pagmamasid ay nagsisilbing kalasag bago pa man mapansin ng iba ang totoo. Kapag sinabi ng iba, pero parang mabait naman siya, nakahakbang na palayo ang mga introvert. Kaya kapag dumating ang araw ng panluloko, hindi na sila nagugulat dahil nakita na nila ito sa unang minuto pa lang ng kanilang pagkikita. Yun ang tila superhuman na regalo ng mga introvert, ang makita ang katotohanan sa likod ng maskara bago pa mapansin ng iba na may maskara pala. Shoutout sa mga nanood at nag-comment sa bagong upload na to. Shoutout kay The Discerning Viewer. Sabi niya, kaya pala hindi effective sa akin ang mga uso at sales talk. Mas gusto ko kasi yung timeless taste. For example, instead of milk tea na uso, mas okay sa akin ang traditional sago at gulaman. Korean samgyup is also not in my list kahit uso. Ang akin is hindi naman porke uso means masarap or dapat makipagsabayan. Another example is lahat halos ng tao ngayon ay gusto ng car kahit walang garahe ang bahay or kahit ipangutang nila dahil sa peer pressure. Pero para sa akin okay pa rin ang mag-commute dahil less gastos at less stress sa paghahanap ng parking. Hindi ako apektado ng iisipin ng iba kung bakit wala akong kotse. Maraming may car na sa una lang naging masaya pero later on naluluma yung kotse at hindi na naman sila masaya. Ito pala ang mga dahilan sa episode na to. Sabi naman ni Marie the Lightworker, accurate. Para sa akin hindi ako naghahabol ng brand or tatak ng isang produkto or kung anumang trend. Hindi umuobra sa akin ang mga mabulaklak na salita ng mga salesman. Hindi ako bumibili para lang maipakita na nakisunod ako sa uso. Walang halaga sa akin ng mga material na bagay para lang may pang show off. Salamat muli Sir A P. Good evening and happy weekend. God bless po.
At ayon naman kay Jomel Riatasa, ang ganda po ng pagsasalarawan nyo sa larong chess. Kakatapos lang din po namin maglaro kanina sa isang tournament. At shoutout kay Sabotahe Rap Vlog, Edwin Galon, Secret Spy, Anak Bukid Plants and Crops, Icon Music, Pax Tumulak, Jola Short Video, R G Mera, Annalyn Granada, Emma Villanueva, Kati, Junjun Perang, Kay Molino, Iragyob Otebrek, Kalayaan Kapayapaan, Ramlat, Lorena Bintas, Michiko Tobayashi, Letty Beng, Marilyn Obra, Babet de la Cruz, at kay Gabriel. Maraming salamat po sa panonood. Kung gusto nyo ding ma-shoutout, mabati o mabasa ang comment nyo, mag-comment lang sa latest video dito sa channel na to at pipili kami doon ng mga i-shoutout at babasahin para sa susunod na upload. Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutang mag-like, i-share to sa iba at mag-subscribe na kung hindi ka pa nakakasubscribe. Maraming salamat at see you next time. Alam mo ba na may likas na anti-budol shield ng mga introvert? Panoorin mo sa video na to.